3 dekada nang nakalilipas, may batang pagala-gala sa palengke na natagpuan at dinala sa isang bahay ampunan. 35 years old na ngayon ang batang yon, si Jojo. At narito siyang muli sa Pilipinas para hanapin ang kanyang mga tunay na magulang. Sa gitna ng ingay ng Muñoz Market, naghahanap ng katahimikan at kasagutan ang ngayoy 35 anyos ng si Jojo.
Missing boy. No.
Father Bisaya?
Not sure.
Nagtatanong sa mga tao at sa mga pwesto rito kung meron bang nakakakilala sa kanyang pamilya.
Nanay. So that's me, 1985.
3 dekada na kasi ang nakararaan nung si Jojo natagpuang palaboy-laboy sa palengkeng ito. 5 taong gulang pa lang daw siya noon. Hindi nakakapagsalita at walang anumang detalye tungkol sa kanyang pamilya. Ang kumupkop kay Jojo, isang jeepney driver na nagngangalang Joel Mancelo. Sa kanya isinunod ang pangalan ni Jojo. Dahil hindi raw mahanap noon ang kanyang mga tunay na magulang, dinala si Jojo sa RSCC o Reception and Study Center for Children sa Quezon City. At dahil wala talagang nagpakilala noong kamag-anak niya, kalaunan, inampon si Jojo ng mag-asawang Australiano, sina George at Julie de Carteret. Dinala nila si Jojo sa Australia at doon na ito lumaki at nagkaisip. Tunog banyaga na ito ngayon, pero Pinoy na Pinoy pa rin daw.
My mum was told that she wasn't able to give birth to a child. So that was sort of the catalyst for them to make the decision to adopt a child from the Philippines. And my father at the time, he did a lot of business in the Philippines. He saw a lot of street kids and he said that we should actually adopt a child from the Philippines. My parents were amazing. They were very thoughtful and they really assisted me in the transition coming from a Filipino culture into an Australian culture. 6 months after I arrived in the Philippines, I said to my mum, when am I going to be white? I thought that, after being in Australia for 6 to 12 months that I'd turn white and be Australian, which was pretty funny.
It'd be such an emotional thing to, <laughs> I can't imagine what it'd be like to meet his mother. To me, yes, she's a woman who gave birth to him. There is another woman out there who loves him.
Come back to the country.
Hindi raw siya itinuring na iba ng kanyang nakagisnang pamilya. Binigyan siya ng magandang edukasyon. Katunayan, isa na siya ngayong filmmaker, may-ari ng sarili niyang film production company sa Sydney, Australia.
I consider this as probably the hardest project ever. Telling your story of yourself is very, very hard. So I had to really rely and search for local filmmakers here to help me because I can't do it by myself.
Ngunit kahit nagtagumpay daw siya sa napili niyang karera, sadyang may kulang sa kanyang pagkatao. Gusto raw niyang mapunan ang kakulangang nararamdaman niya. Kaya nito lang Disyembre, umuwi siya dito sa Pilipinas para hanapin ang kanyang mga tunay na magulang.
I've grown up all my life really asking myself, who am I? I'm 35 and I really don't know who I am. It's been really amazing the last 2 months because I've really started to really understand my Filipino side. And to come to the Philippines and to see people that look like me, and people who could potentially be my parents.
Una niyang tinungo ang bahay ampunang kumupkop sa kanya sa loob ng isang taon. Doon, nakakuha siya ng kanyang mga lumang dokumento at litrato.
Dahil din doon sa resulta ng aming public service or announcements sa radio at saka sa newspaper, negative po talaga yung results. So ang ginawa noon, nagpetition na, declared as abandoned, dependent, available for adoption.
Being around my brothers and sisters back at the orphanage was really cool to be back home. It was like the home that I grew up in. But Joel Mancelo is a really crucial lead for us because he'll be able to tell us, hopefully, where he actually originally picked me up from.
Hanggang ang pagtatanong ni Jojo, dinala siya sa Muñoz Market. Doon, nakilala niya ang 55 anyos na si Badan. Kwento ni Badan, may pinsan siyang nagngangalang Danilo na di umano nawalan din ng anak sa palengke ng Muñoz noong dekada 80. At ang pangalan daw ng batang yon, Dante.
Nagkaroon din ako ng kutob. Sabi ko nga, parang ikaw o ano man. Kasi wala naman ibang nawala ng bata rito, maliban sa kanya.
Kaya si Jojo agad nakipagkita kay Danilo ilang araw bago magpasko.
I look like him?
Yes.
Yeah.
There is a similarity.
May lukso ng dugo. Nung makita ko siya, kaya nung pagdating ko, yun na nga yung nailang ako, iba yung salita niya eh. Kaya hindi ko pinilit talaga yung yumakap sa kanya.
Bago pa raw nawala noon ang batang si Dante, may lamat na ang pagsasama nila ng asawa niyang si Vicky na nung panahong yon nasa Samar. Nawala raw ang kanilang anak matapos itong humabol sa tiyuhin nitong si Mario na pasakay noon ng jeep sa Muñoz hanggang sa hindi na nga nila tuluyan pang nahanap ang bata.
Sa ngayon, meron ng bagong kinakasama si Danilo. May tatlo na siyang anak na binubuhay niya sa paglalako ng biskwit.
Talagang masakit na nga nawala sa akin yung bata. Magdamag kami noon, hanggang kinabukasan, wala akong tulog, hinanap pa rin namin. Nagdesisyon ng tatay ko nga manawagan sa radyo, kaya kami nakarating ng Makati doon kay Inday Badiday ata yun.
Ang ina naman ni Dante na si Vicky, natagpuan namin sa Marilao, Bulacan. Pero anya, hindi magkatugma ang mga petsa. Kung 1985 napulot si Jojo sa kwento ng kanyang hipag, ang anak niyang si Dante nawala taong 1989.
Wala kasi ako dito noon nung nangyari yun. Basta nabalitaan ko lang na wala. Siyempre, masakit sa dibdib dahil anak ko yun eh. Hanggang ngayon, inaasam ko talaga yun na makita ko. Ang sabi naman nila, hinanap daw nila yun. Hindi naman daw nila talaga as inakita. Eh, tinatanong ko rin naman sa kanila yun. Humihingi nga ako ng picture. Wala daw silang picture dahil ipinamigay daw nila nung panahon na nawala yung bata.
Mula raw nung nawala si Dante, hindi na ito nawaglit sa kanyang isip. Nung makaluwas nga raw siya noon ng Maynila mula Samar, araw-araw siyang nag-iikot-ikot sa Muñoz Market, umaasang makikita niya ang kanyang anak.
Hindi naman ako nawawala ng pag-asa eh, na hindi naman sumagi sa isip ko na as in patay siya o ano. Nasa isip ko talaga buhay.
Napagod man daw ang kanyang katawan sa paghahanap noon, hindi sumuko ang kanyang puso. Hanggang nito ngang Disyembre, nakilala niya si Jojo. Nung makita niya ang lumang larawan nito, naging emosyonal si Vicky.
Hanggang ngayon, inaasam ko yun. Yung ang panalangin ko, sana nga si Joel, siya na nga eh. Sana siya na nga. Masaya na rin ako, at least nakita ko na magandang buhay niya, naging buhay niya.
Para makumpirma kung si Vicky nga ba ang hinahanap na ina ni Jojo, nitong December 22, sumailalim si Vicky pati na rin si Jojo sa DNA test. Sa susunod na linggo, inaasahang lalabas ang resulta ng DNA test.
Kung maging negative, hindi rin masama ang loob ko. Kung maging positive, lalong masaya.
Because I was very cautious of my expectations of wanting her to be my biological mother. And what I noticed in her eyes was that we kind of had the same eyes. When I said goodbye to her and when I hugged her, I felt something, and I don't know what that is yet. And I don't want to jump into feelings and all of that until I know for sure from the DNA test.
Nung siya ay 4 na taong gulang pa lang, nakakita sa kanyang palaboy-laboy sa...
Samantala, habang naghihintay sa DNA test results, nito lang Huwebes, si Joel nanawagan sa radyo sa sino mang nakakakilala sa kanyang mga magulang.
Joel, say good morning to our listeners. Good morning.
Good morning.
Hinanap din namin ang sinasabing jeepney driver na nakapulot at nag-turn over kay Joel sa bahay ampunan, si Joel Mancelo, pero walang makapagturo kung nasaan ito.
Hello. <laughs> Kumusta ka?
Long time no see, long time no see.
Long time no see, I know. No, good to see you again.
At nito lang ding Biyernes, sa kauna-unahang pagkakataon, nagharap-harap sina Danilo, Vicky at Jojo.
Sino? Kaya itanong mo kung halimbawa may kilala kang
I can bring all the family back together because when Dante was lost, everyone kind of came apart. So I'm hoping that because I come here, that I bring the family back together.
Talaga malakas ang ano ko talaga na si Dante talaga siya.
Sana malaman na kung talaga sino. Para puro parehas na maging masaya.
Si Dante may balag dun sa pigi.
Well, how big? How big? Tell them how big.
Maliit.
Yeah. Should I show them? Should I show one?
So,
Oh, no. <laughs> Is it the same? <laughs>
basta ako magkita-kita pa tayo. Kahit man lumabas yung DNA, gusto ko magkaharap-harap pa kami uli.
We'll have to wait for the DNA results to confirm.
Saan man tayo mapadpad, ano man ang ating marating, hindi man natin alam ang tunay nating pinagmulan, hahanap-hanapin pa ring makapiling ang tunay na mga magulang.
I know that they're still alive, especially now being 35 and being older. I can only imagine how old they would be. Time's running out. When people know that I'm adopted and when they ask me, have you looked for your parents? I want to say yes. I actually found them in Manila.